Sa isang dedikadong pagsisikap na suportahan at iangat ang mga nangangailangang komunidad sa Sugbo.
Ang 14 Civil Military Operations Katipanan Battalion ay nagsagawa ng outreach program na may temang Baranggayan sa Sugbo. Ito ay may layuning iparating ang serbisyo, katuwang ang iba pang mga ahensya ng gobyerno at ng civil society organizations na tumulong sa mga barangay na nasasakupan dito sa bayan ng Catmon sa probinsya ng Cebu. Ang mga residente ay nakatanggap ng pangunahing pangangailangan tulad ng food packs, check-up, medisina at libreng salamin sa mata. Ang kasundaluhan naman ay nagbigay ng serbisyong libreng gupit, mga palaro upang magbigay ng kasiyahan para sa kabataan at sa mga matatanda, at ang pagtatanghal ng Katipanan Repertoire. Sa buong aktibidad, makikita na matagumpay ang isinagawang Baranggayan sa Sugbo sapagkat bakas ang mga kaligayahang nararamdaman ng mga residente ng Barangay Bungyas sa Catmon. Ang kasundaluhan, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno, ay patuloy na maglilingkod sa ating bayan, lalo na sa probinsya ng Cebu.
Mula rito sa Barangay Bungyas, Catmon, Cebu, katotohanan para sa kapayapaan.